Jackie Forster nagsisisi sa pagtatanggol kay Kyline, hindi nakinig sa mga warning. Ipinagtanggol pa ni Jackie Forster ang kapuso aktres na si Kyline Alcantara laban sa mga taong nangnenega sa dalaga noong magjowa pa sila ni Kobe Paras. Nagsisisi ngayon ang dating aktres dahil hindi raw siya nakinig sa mga nakakausap niya na nakakakita sa mga red flags umano ni Kyline. Saad pa ni Jackie, parang hindi raw tama na husgahan si Kobe dahil mabilis itong naka-move on kay Kyline. But I think that's better than loving someone while pretending to be somebody that they are not. Patuloy pa niya, I defended you, Kyline. I regret not listening to those warnings. Nauna rito naglabas ng saloobin ng isang taong nakakakilala kay Kyline Alcantara matapos isa-isahin ni Jackie ang mga nalalaman niya tungkol sa breakup ng aktres at ni Kobe. Hindi na raw napigilan ng isang nangangala, nangangalang Samantha Rose ang sarili na magsalita at ipagtanggol si Kyline sa mga pasabog na akusasyon ni Jackie. Base sa mga nabasa naming comments mula sa mga netizen, si Samantha Rose ay karelasyon ng kapatid ni Kyline na si Robin Alcantara. Nagpost sa Instagram stories ang jowa ng kapatid ni Kyline para depensa ng aktres. Walang binanggit na pangalan si Samantha pero in-upload niya sa I G ang screenshot ng YouTube video ni Jackie at ni-repost din ng kuya ni Kyline sa kanyang I G stories. Kyline is not and has never been manipulated or abused. She has been nothing but supportive towards Kobe. To publicly damage her reputation with false claims, especially when she has done nothing to deserve it, is deeply wrong, pahayag ni Samantha. Dugtong pa niya, if there was true intent to resolve this amicably, it would have been handled privately, not through public attacks disguised as concern.